I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun, isang magandang araw ulit dyan uh, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, especially doon sa mga beginners. Ayun mga ka-D I Y, uh, isang mabilisan lang to, may uh, share lang ako sa inyo na tips. Uh, ito kasi medyo pinahirapan ako na itong uh, ebike na to, kakatrace lang ng kanyang uh, issue. Ang issue kasi nito mga ka-D I Y, uh, namamatay-matay siya, uh, nabubuhay kapag ka nayuyugyog. Uh, kapag ka ganun mga ka-D I Y, ang uh, hinahanap natin dyan ay yung mga tinatawag nating loose connection. So ang ginagawa ko dyan, pinapaandar ko siya and then ginagalaw-galaw ko yung mga wiring niya dito. At uh, akala ko nung una dito sa may throttle line, kasi itong throttle line ano eh, nung ginagalaw-galaw ko eh namamatay siya. Eh no, try natin paandarin. Paandarin. So ayan mga ka-D I Y, maandar yan, naka-auto yan. Pag ginagalaw ko yun dito, yan, namamatay siya. Kaya yun, tinitrace ko ng tinitrace, kahanap ng kahanap, eh hindi naman sa throttle line. Kasi ang technique kasi dito, minsan pipitik-pitikin mo siya kapag ka namamatay, eh nandoon na yon. Kaso lang dito, ang sira pala nito mga ka-D I Y ay medyo mahirap hanapin yung loose kasi dito nanggagaling yung kanyang sira sa kanyang fuse. Yan, pag tinignan mo yung fuse nito, ah, maganda siya eh. Yan, napakaganda ng fuse niya. Ang problema, no? Ang problema dito, yung loob, yung loob na, yung loob ng fuse, eh nandoon pala yung sira. So tatanggalin ko lang yung fuse. Okay na to. Okay, so ayan, tinanggal na natin yung kanyang fuse. Nandoon sa loob, ayun oh. Yung kanyang uh, pinakasaksakan pala yung problema. Ayun. Yan oh. Sunog na at uh, tingin ko doon nagkakaroon ng loose. Even though pag tinignan mo tong kanyang uh, fuse dito, napakaganda oh, walang damage. Pero yung pinagsasaksakan niya doon, malamang doon siya nagkakaroon ng uh, loose connection. Yan. Kaya medyo mahirap hanapin yung ano nito mga ka-D I Y. Kaya ang gagawin ko muna dito, ididirekta ko na lang muna to. Kasi meron pa naman siya isa pang fuse dito mga ka-D I Y. So ayun na lang yung gagawin ko muna dyan. Uh, okay mga ka-D I Y, yung kinabit natin na isang mabilisan lang. Ayun no, kinabit natin siya. And then try natin paandarin.
Yun, ang kagandahan dito mga ka-D I Y, naka ano to, nag, uh, auto cruise. Ibig sabihin, uh, mga five seconds, uh, kung saan yan naandar. Ayan, umaandar siya. So ayan, pag binitawan ko siya mga ka-D I Y, bumitaw na tayo, maandar pa rin siya. Yan, kaya madali ko na titrace kapag ka ginagalaw-galaw ko dito. Kapag ka namatay siya, ibig sabihin meron naglulus. So ayun, kanina ko pa siya hinahanap. Kala ko sa throttle, dito sa hall sensor, wala eh. Nung nagpunta nga ako dito sa may bandang uh, fuse holder, eh, ayun, uh, dito nga pala talaga. Kaso nga lang, nagkaroon ako ng confusing na wala dito. Kasi ang ganda pa nung kanyang fuse, oh, wala siya kasing sunog oh. Yan, pero nung uh, tignan ko nga yung loob, eh ayun, ay, makikita nyo naman dyan oh, sa video. Yan, nasa loob yung kanyang pinaka-issue. So ayun mga ka-D I Y, ganun lang ang ano, sa pagtitrace kasi kailangan na tiyaga-tiyaga mo lang kasi mahirap kasi minsan hanapin yung mga loose, minsan naman mabilis pagka ginanon-ganon mo lang. Uh, yun, pagka ginanon-ganon mo lang yung wire, namamatay siya agad. Ibig sabihin nandoon yung loose. Pero this time medyo uh, tago kasi yung kanyang pagka-loose mga ka-D I Y. At uh, yun na, isang mabilisan lang, uh, basic technique lang para doon sa mga baguhan. Ayan, umaandar pa rin siya. Thank you, thank you.